Uy, kuya!
Uy!
Alam mo ba tula sila lahat dito?
Oh!
Asa galaan, mga walang kwenta kasi. Isag ko, oh, oh,
Tapos ka na.
Oh?
oh, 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 oh.
Oh, oh, oh.
May practice kami. Dance contest, may next week na.
Hoy, ano oras ka uwi?
Oh.
Basta! Basta, uwi na lang ako dito.
Wala akong tiwala dyan sa bata na yan.
Oo nga eh, matilok yan eh.
Halika, sundan natin.
Tara, tara, tara.
Sundan natin, sundan. Bilisan natin, bilisan natin.
Uy.
Tang na, kanina ko pa napapansin. Parang wala yung ibang tao. Uy, Kurt! Ah, sila Jericho.
Uy, ano? Wala ka, umalis na eh, may pinuntahan eh. Ewan ko saan pumunta.
Pati sila Rodan. Kasama niya si Rodan.
Oo nga, kasama si Rodan.
Pati si Ate Elmo, wala din.
Oo, wala, wala lahat. Wala sila.
Pati sila Big Boy. Asa kaya yung mga tao dito sa bahay?
Oo nga, ewan nga eh.
Hindi ko naman maintindihan.
Iniwan nga ako eh. Naglalaro lang ako dito.
Uy, kuya!
Uy!
Alam mo ba tula sila lahat dito?
Oh!
Asa galaan, mga walang kwenta kasi.
Uy!
Oh, kasi may kwenta ako, tigan niyo. Oh, tigan mo yung swag ko.
Oh, gusto por.
Oh, oh,
Tapos ka na.
Oh?
oh, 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 oh.
Oh, oh, oh!
Oh! Teka, teka, teka.
Oh, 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 oh.
Teka, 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 teka.
Ano to?
Ano yun?
Saan ka pupunta? Huwag mo sabihin mo bababae ka na
Oo nga.
Oo nga.
naman.
Hindi! Tsaka Kuya Owa, may practice kami.
Ano practice?
Sa school, kahit umuulan, di ba? May practice kami. Dance contest, may next week na.
Oh, kaya pala nakaswag ka ng ganyan.
Contest. Kaya pala nakasuot ka na ganahan.
Oo.
Hoy, sigurado ka sa school yung ginagawa mo?
Dance contest?
Baka mamaya kung saan-saan ka nagpupunta.
Oo.
Oo, Kuya Owa, tsaka pahinga ako ano. Pahinga akong pambili-bili doon.
Uy!
Ito, ang tibay nito.
Talagang gusto mo may TV, di ba gusto ng baon?
Oh, ito. Oh, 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 oh.
Oo, tara tayo. Gusto ko baon.
Ano to?
Oh, ito na.
Salamat, Kuya Owa.
Uy, ba't di ka man lang?
Ano to?
Biglang alis ka naman, bata ka.
Alis na ako! Bahala kayo dyan.
Uy!
Alis na ako dyan.
Hoy, ano oras ka uwi?
Oh.
Basta! Basta, uwi na lang ako dito.
Uy!
Oh, sige na.
Huwag niyo ako sunduin, ah.
Ano?
Sige na.
Yo, ba't parang sa'yo?
Hoy, wala akong tiwala dyan sa bata na yan.
Ano nga yun? Oo nga eh, matilok yan eh.
Halika, sundan natin. Sundan natin, sundan natin, sundan natin, sundan natin.
Tara, tara, tara. Pero,
Huwag kang maingay. Susundan natin. Tara, tara. Huwag na tayo magmotor.
oo nga.
Tangina, walk trip lang siya, no?
Pero walk trip ang puta.
Tara, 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 tara. Tangina, bata to. Layo ng inaabot to.
Dami puta nito.
Tsaka ang angas po.
Ito angas po.
Talagang lakad matatag siya eh, no?
Ang yabang pa.
Tara, tara, sundan nga natin.
Oo, kaya parang siga din talaga eh. Kaya mo.
Bilisan natin, bilisan natin.
Uy, ano mo? Uy, uy, dami. Dami ko yung ah. Uy, okay din.
Ano yun?
Okay lang mo, ang dami ng tropa.
Ano yun? Ba't ang dami tropa nun?
Oo nga eh.
Tsaka ang lalaki ng tropa nun ah.
Ang laki nga eh. Sobra nga eh, no. Oo.
Oh, ang lalaki niya no.
Oh, ano mo?
Ano, lapitan natin?
Oh, tara, bisa mo.
Putang ina, baka mapatrobol tayo dito.
Hindi yan, hindi yan. Hindi yan.
Tara, tara, tara.
Shh! Hoy, YG!
Ayan, Kuya.
Ito.
Uy!
Kuya, tara dito nga.
Uy.
Uy!
Eh, wala to, wala yan, wala yan.
Uy! Uy, YG, ano yan?
Wala yan. Kuya, umalis kayo dito. Baka maano kayo dito.
Halika nga, sabi mo may practice kayo.
Ma?
Ha?
Hindi, basta may meeting na kasi kami. Baka maano ko dito kasi baka mapahiya na naman ako sa mga OG ko.
Anong OG sinasabi mo?
Kasi mga homies namin, mga homies ko dun, mga mahina na eh.
Oh!
Mga ding ba na yun eh.
Ano sinasabi mo? Hindi, halika umuwi ka. Sabi mo practice sa school.
At saka ano,
Tangina, tingnan mo yung mga kasama mo. Oh!
tsaka
Ang lalaki na nun.
Tangina, lala.
tangik ako yung makikisa yan. Ano, umalis ka na kayo.
Ano, umalis ka na.
Papahama ka.
Halika na, umuwi ka na.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Umuwi ka na. Palalayasin kita sa bahay. Umuwi ka na.
G!
Wala yan, wala, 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 wala yan.
May ano, G ah. Labas mo na ako, G ah.
Halika na, halika na, halika na. Kinangina mo.
Ano, ginagawa?
Umayos ka. Kinangina mo, hindi na kita palalabasin ng bahay. Kupal ka.
G, okay na, G.